Guys, pansin nyo ba? Yung mga taong galit, sigaw ng sigaw, no? Kahit magkaharapan na sila. Like for example, nag-uusap, nag-argue, pero bakit kailangan nilang sumigaw, no? Siguro malayo na yung puso nila sa isa't isa. Yung tipong di nila naririnig na yung mga sinasabi ng damdamin nila. Pero guys, napansin nyo ba pag yung mga bagong magkasintahan pa lang, yung tipong kakasagot pa lang sa boyfriend nila, yung kahit ano, kahit pabulong, kahit nga senyasan lang eh, parang sobrang naiintindihan nila yung gusto nilang sabihin, di ba? Kasi sobrang lapit ng puso nila. Kaya siguro kung galit tayo sa mga kapwa natin, sa kasintahan natin, sa pamilya natin, sa kaibigan, better na lang na hindi na lang tayo magsalita. Palipasin nyo muna yung galit ninyo sa isa't isa. And then, pag okay na kayo, ayun, tsaka kayo mag-usap ulit. Pag-usapan nyo kung ano yung problema, kung ano yung mga solusyon. Lahat naman ng problema may solusyon eh. Hindi yung problema na nga, pro-problemahin pa natin, di ba? Guys, sabi nga sa Bible, share ko lang, sabi sa Proverbs 14:17, "A man quick of temper acts foolishly, and a man of evil devices is hated." Ang maidudulot lang ng galit sa puso, maaring makagawa ka ng kasalanan, magpatong-patong pa. Kaya guys, mas piliin natin magpakumbaba kaysa magmataas. Dahil kung mapagmataas ka, maaaring maging sanhi ito ng pagkasira ng relasyon mo sa asawa mo, pamilya mo at kaibigan.